Guys, welcome back ah. Ah, sa tingin ko mahilig kayo sa mga mga vlog ng mga motorcycle. So ngayon may i-vlog ako sa inyo, Voge two fifty L X T S R two fifty. Ito po ay scooter na two hundred fifty c c ng gawa ng Voge. Voge is a Chinese brand. Ito, Voge. So, ang S R P nito is more or less nasa one plus, one fifty o one seventy-five thousand pesos. So, i-walk around ko kayo. Ah, keyless ignition, not keyless entry. Maraming vlogger nagsasabi, oh, keyless entry na yan. Keyless ignition, may dalawang pocket, at gasolina, plastic, ignition. Ayan po yung start up ng motor. Okay. So, meron siyang hazard, sina. Ah, ito po is yung mode. Okay. So, mostly mga China motor is meron ng T C S, traction control. Tanggalin natin to. Ah, temperature, trip. So, brand new to. Ignition. Kailangan nakapreno. So, paano ba ignition nito? Okay. Hindi tayo marunong. Okay. So, wala siyang U S B. Ah, meron dito U S B. Okay. So, side mirror, front disc brake, rear disc brake. Ah, okay. So, naka side stand. Kaya ayaw mandar. So, ito po yung front na mukha niya. Tanggalin natin. Pwede kaya tanggalin to? Ayan. Okay. Ito yung front na mukha. Ito yung side. Ito yung makina. Airbox.
So, wala siyang lagay ng gulay, grab bar, wala siyang lagay ng top case. Nakaupo ako, naka center stand, pero okay naman. I-start natin. Ayan, naka-start na. Kanina ayaw mag-start dahil naka side stand. So, di ko alam para saan to. Ito is uh, flasher. So, ito naman. Okay. So, ngayon, di ko ma-road test eh kasi nakahawak ako sa cellphone. So, mamaya, papakita ko sa inyo kung anong ride niya. As, okay? Pasensya na. Thank you.